Ano ba kinakanta mo?
Kapaligiran, tapos kumusta ka?
Hmm. Oo.
Kumusta ka, nanay? Masdan mo yung kapaligiran.
Hmm. Oo.
Ng taxing pumaparada Monday to Saturday. So, Sabado na Linggo na lang ang may taxi.
Oo. Hmm.
Pag dumating yung traffic enforcer ulit sa mamaya, wala nang customer si nanay.
Hmm.
Sino ang kawawa? Taxi driver.
Hmm.
Walang hanap buhay. Ito, kwento ko, bago yung...
Okay.
Ano nga ba talaga ang dahilan? Bakit ba talaga tayo pinalalayas ng mga enforcer dito? Tanong ko lang, ano ang
Ang sabi kasi nila, mabuhay lane.
hindi, nasa private property tayo. Unang-una, mayroon parkingan talagang literal na parkingan to na pwede anytime mag-parking dito yung sasakyan.
Pangalawa, ginagawang tulugan ng mga tanod.
Yang tutulog, eh, dapat bibigyan mo ng unan.
Dito. Oo. Tingnan mo. Hindi, bibilan natin. Order tayo sa Shopee ng folding bed tsaka kulambo unan.
Oh, isipin mo ha, ako bilang isang taxi driver, magdadalawang dekada na akong taxi driver dito. Isipin mo, ang sinasakay natin, tiga Holy Spirit. Naglilingkod po tayo, nagbibigay po tayo ng magandang serbisyo taga Holy Spirit. Dito po ako nakatira sa Holy Spirit at dito rin po ako botante. Pero bakit ganun? Sa sarili mong lugar, pinagbabawalan ka ng kalugar mo. Tama ba yun?
Tama, tama, tama.
Napalayasin ako? Tayo?
Tama, pinagbabawalan tayo.
Tayo.
Tama, di ba? Eh, masyado.
Ah, ikaw muna. Oh.
Hindi, kasi unang-una, paano kung may mga emergency na sasakay?
True.
Sino ang pangunahing,
Tawagin.
masasakay nila, kundi ang taxi. Dahil ang taxi pwede maging ambulance.
Tama!
Tama.
Tama ba? Tama ba, Chris?
Tama, malaking chick.
Malaking check. <laughs>
Pero mo, isipin mo, sa araw-araw na pagbabiyahe ko to, bukod tanging taxi lang ang pinagbabawalan, literal na binabantayan dito.
Malaking chick. Ah.
Tama!
Tama, malaking chick.
Check!
Bakit ganun? Pwede ba nilang lahat, kung ako payag lang din naman kung mawala rito na hindi pumila.
Oh.
Pero sana naman lahat. Hindi lang taxi, hindi lang tricycle, hindi lang private. Na pumipila. Lahat tanggalin nila rito. Literal, linisin nila. Payag lang ako.
Tama!
Tama, malaking chick. Oh, di ba?
Payag tayo, di ba? Kasi taxi tayo eh, anytime, anywhere.
Ah.
Pwede tayo umalis dito. Kaya lang tayo nagpupunta rito kasi gusto natin mapagsilbihan yung mga taga Holy Spirit.
Tama!
Tama!
Check! Oh.
Kasi nga, lalo yung BF, maraming pasahero dyan na umaasa sa atin na maisasakay natin sila everyday. Mayroong mga estudyante dyan na nagpapasundo na nga sa atin. Kumbaga, nagiging suki na natin sila o bilang driver na nila yung service nila para sa mga anak nila o kamag-anak o sila mismo na pupunta kung saan nila gustong pumunta.
Tama!
Tama! Malaking check!
Ngayon, kung wala tayo rito, may emergency dyan.
Di ba?
May magagawa bang barangay enforcer agad?
Wala!
Wala!
Di ba? Alam nga naman na, naghihingalo na yung pasahero.
Sabihin mo yung buntis na Ah.
Tapos walang taxi. Oh. Dapat lagi may taxi rito para sa kanila. Di ba?
Tama!
Tama!
Ngayon, ito taxi driver tayo. So nakakita ka ng tao naghihingalo o kaya buntis na mga
Tulungan mo!
Tulungan mo!
O ngayon, may enforcer dyan. Dahil di nga tayo makakuha, hindi nga tayo makapila dito, makaparada. Ano gagawin natin? Sasakay ba natin yung naghihingalo na yon o yung buntis na yon?
Di sa totoo lang, ano, pag mga naghihingalo na, talaga ambulansya po ang dapat dyan na maghatid sa ospital. Kasi ho, kami po ay mga walang training tungkol sa ganyan. Baka mataranta din kami.
Hindi.
No? Kaya po, sila mayroon pong mga taga-barangay na may training para dalhin yung mga may sakit sa ospital. So sila po talaga number one dapat na magdadala. Pero po, kami po mga taxi driver ay pinupunuan po namin yung mga kanilang pagkukulang na dapat silang gagawa. Kami po ay bilang taxi driver ay nandito po anytime na kailanganin po ng mga tao na emergency, no, mga dadalhin sa ospital, no? At yun po hindi nila nakikita.
Eh, paano nga makikita? Eh, pinapalayas nga nila tayo rito. Hindi nga nila, binabantayan nila yung taxi na magparada rito.
Masama ba ang loob mo, Bong?
Siyempre naman, tiga rito ako, di sasama ang loob mo, tiga rito ka sa Holy Spirit, tapos hindi ka pa pipilahin o pagbabawalan ka magsakay ng pasahero dito.
Hmm.
Di ba? Ito yung mga private, oh. Ang dami nilang private dito. Pare-pares naman tayong illegal, pare-pares tayong walang dito.
Oy, hindi tayo legal, hol. Hindi tayo legal, ha?
Hindi.
Legal tayo kasi may prangkisa tayo.
Tsaka pinapayagan tayo ng
Oh, mali ka doon, mali ka,
Hindi, sa
may-ari.
mali ka, mali ka.
lugar na ito, eh. Oh. Sabi nga nila, pare-pares tayong illegal sa lugar na ito na magsakay dahil
O, di tayo muna yan.
Ang mga illegal yung mga koloro, mga walang prangkisa. Yun ang mga illegal. Pero tayo na may prangkisa, ha? May rehistro tayo, lahat na kailangan ng na hinihingi ng gobyerno, meron tayo.
oo nga.
So, legal tayo, no?
Sana naman, yung papel na ibinigay natin, sana hindi no hold.
Di ba, nagpapirma tayo ng papel para sa barangay captain. So sana naman, yung tao na tumanggap na yun, hindi hino-hold. Dapat sana naman ipapirmahan kay Kapitana. Kasi alam namin na si Kapitana walang kinalaman dito. Maaaring may hino-hold lang nila yung ating papel, kaya hindi mapirmahan.
Eh, ano naman kayang dahilan? Bakit hinuhold nila yung ating papel?
May pansariling interes.
Paano masabi?
Kaya nga tayo humihingi ng authorization para maging legal po tayo. Hindi kaysa yung palagi tayong tago ng tago, every time na may pasahero dyan, hindi natin makuha kasi naiilang tayo sa mga enforcer dahil pinapalayas tayo ng barangay.
Okay, ayan. Mga kaso-wild, ano, yan po yung mga hinaing talaga naming mga taxi driver. Sa bawat barangay po, dapat bigyan po kami ng espasyo para taxi stand kung tawagin, no. Para doon ho yung mga pasahero na pupunta, yung lalo na yung mga nandito sa subdivision, nandito sa karatig barangay namin, bahay namin, ganyan. Doon na lang pupunta sa isang taxi stand, no. Mas mainam pa nga po sa mga mall, eh. May mga taxi stand eh, di ba?
Bakit sa may kwan, Navotas pre, sa Navotas, na-implement ng mga barangay doon, saka ng mga traffic enforcer na magkaroon ng taxi stand ang isang barangay diyan sa Navotas, sa may kwan, sa may highway ng Navotas.
Oo.
Meron silang taxi stand.
O meron nga ako nakikita doon, malapit mismo doon sa may stasyon ng pulis.
Oh. Oh, mismong traffic enforcer ang nag-a-assist sa mga pasahero.
Oh, may pasahero na ha.
Oh, sige, abutin ako.
Bye-bye na, mamaya na, mamaya na natin tuloy. Bye-bye.